Hello everyone! Dahil nga sa mainit ang panahon ngayon ay nagkayayaan kaming magpipinsan dito sa Cavite na maliligo daw sa swimming pool. At ito nga ay overnight. Ayan nga at kami ay sumakay na ng kanilang sasakyan at kami ay aalis na kung saan kami pupunta. At bago nga pala kami tuluyang umalis ay dinaanan muna namin yung isang pinsan namin na si Doña Ilin. So ayan at kami ay nakalabas na ng highway. Ngayon naman ay naririto na kami kung saan yung lugar ng aming pupuntahan sa General Trias, Cavite. So ayan, tara samahan nyo kami sa aming paglalakbay patungo sa aming paliliguan kung saan yung resort ay si Andrea Resort. So tara, ligo tayo nga ni tayo dini sa resorts na iri, ang Andrea Resorts dini sa Cavite.
Magaligo na mga kasama.
At kami nga ay nagbabaan na nung aking mga kasama sa sasakyan at ito namang sa kabila ay mga bumababa na rin at parang mukhang hirap na hirap sa pagbababa sa sasakyan. Ay nako! At sa sobrang init nga ni, bakit baga nga ni sobrang init ngayon? Ay ayan, at napadpad kami din sa resorts na eri. At si Boss Enrico ay lakad pa ng lakad at mamaya may pakaway-kaway pa yan sa aking camera. Parang ayan, nandito na nga tayo, ayan. At may pakaway-kaway pa nga. Hindi ko alam kung ano nasabi niya, may pabulaga-bulaga pa. Gusto pa yata maglaro ng peekaboo nito. Ayan nga, at dito nga sa oras na ito ay nagtutudyohanan pa yung mga pinsan ko kung sinong pupunta doon sa entrance, kung sino daw mag-i-inquire, kung magkano ba talaga ang bayad. At napagkasunduan nga namin na pumunta na kami ni Doña Ilin. Ayan, at naglalakad na ba? Ay pag hindi ka, ay sa daming bag na rin, anong dami waring laman pera na rin. At yan ay nandini na nga ni kami sa entrance at si Manong na bantay ay aming kinausap dini. Ay sila lang pala ang nakiusap, si Doña Ilin. Ako'y taga-camera lang at dahil wala akong kaalam-alam dini at sila naman talaga ang magbabayad at hindi ako. At ako ay isang pulubi at sila ay may kwarta. <laughs> Di joke. Ayan nga at sinimulan na namin pumasok sa loob ng swimming pool. At binitbit na namin isa-isa yung aming mga daladalahin nga ni Dini. At pagkapasok nga namin ay abaw ay napakaganda pala ng loob na rin. May pa Christmas light, Christmas light pa. At dini nga yung aming napiling cottage sa malapit sa may kiddie pool. Ayan, at napakarami din nga po palang naliligo dini sa lugar na iri. Mga nag-overnight din sila. Oh, ayan, hindi pa alam kung saan masuot. Ay dini man din, oh, ay siya ay lakad. Ay ina, Ay ano na iring mga eri. Ayun nga at naglakaran na. At pagkarating nga namin doon sa aming cottage ay mga binaba na namin yung mga dala-dala namin mga pagkain. Ayan, at yung ibang mga bata, abaw ay anong tinuwa pagkakita sa tubig ay nagsulbutan agad ay lubluban agad sa tubig ari mga bata na eri. Ayan, at kumain na nga muna kami bago kami tumubog dun sa swimming pool. At talaga namang napakainit ng pakiramdam sa katawan. At may Alfonso pa nga silang baon. Abaw at iring si Boss Enrico ay tuwang-tuwa sa kanyang pagkain at napakasarap daw nung lutong ulam. At eri nga ay may palabok pang dala. At eri naman yung isa kong pinsan, oh, diet yan, diet dietan. Mamaya madami ng kain. So ayan, ito yung aming ulam. Kalderetang manok. At saka may isaw na ano yun, parang sisig. So ayan, pagkatapos namin kumain ay kami ay naglublob na nga ni dini sa tubig at talaga namang napakasarap nga magbabad sa tubig kahit gabi ay talagang napakainit. Ayan, ang tutuwa ng mga bata, languyan doon, languyan dini. At ngayon nga ay nandini kami sa swimming pool ng matatanda at dahil mas masarap lumangoy pag medyo malalim. Ayan, at nagkakagulo nga sila. Dahil ering isang bata na ere ay sadyang napakakulit, napakayabang, kala may kaya. At ering isang bata, o patingin-tingin laang man din. So ayan, tuwang-tuwa sila habang kami ay nakabantay lang sa kanila. At talaga namang sobrang saya ng mga batang eri. At eri nga may pa, di ko alam kung anong tawag doon sa tubig na parang ihing na sirit. <laughs> So ayan, eri yung Andrea Resort. So at pagkatapos nga eri yung sa matatandang swimming pool at may slide din, ay nakakatakot naman mag-slide. At yan nga, pagkatapos naming maligo ay ako ay agad nagpalit na at talagang nakakaantok din palang maligo paggabi. At pagkatapos ko ngang magpalit, ayan, eri naman ay bumungad na swimming pool pag tuwang-tuwa ering mga eri. Ayan nga, tapos na akong magpalit. So, pagkatapos ko magpalit ay nagayakan na rin kami pauwi dahil anong oras na yung mga bata ay may pasok pa kinabukasan. So, ayan, paano? Hanggang dito na lang ang aking video. I hope you enjoy sa aking